Eh mga kalingap, no, dumating na po yung parcel natin, order natin. Yun, ni-request ko to kay Kuya Bal. No, para takip po dyan, oh. Takip po dyan. Ni-request ko po to kay Kuya Bal, no. Binayaran natin, singilin natin si Kuya Bal pag ano, pagbalik, pagdating. So, bubuksan natin mga kalingap, bubuksan natin. Bubuksan natin itong parcel. Ito na yung order ko, no, sa Shopee. Alo, alo, naputol, lintian. Ano yung ano ko? Pati yung ano, tahi. Ano ba yung ano ko? Ano dito yung presyo ah? Naku, yung mahirap to. Baka maputol. Dapat tulo to eh. Tatlo to. Yun, tatlo. Tatlo! Bigat.
Nagtaas na puta.
Ah. Yan. Ito, ito na, ito na.
Money curtain.
Ganito. Yun. Tapos, itali natin to. I-try natin mga kalingap.
Ganda.
O, diba? Tama-tama.
Madupok yan yan.
Ha?
Madupok yan.
Ma?
Madupok.
Madupok? Depende. Depende. Yung mga kalingap. Hindi naman yan para sa ulan, para sa init man to. Aya.
Lang daw.
Problema, dito natin isuksok yung ano. Isuksok natin muna mamaya. Yeah, mga kalingap. Ayun, nandito na po. Ayan na po yung order natin sa Shopee. Para maiwas dito sa init ng araw. Ayan guys, oh, maganyan.
Magkano yan hinihingi?
Mahal ata to kasi one, ano to, one two fifty to.
Mm.
one two fifty. Para hindi pumasok yung init. Para makikita din sa labas.
Ganda.
Ulan na naman siya.
Meron nga rin yan sa labas baga parang la, bulaklak pa naman.
Hey! Mahal yun. Pag may design.
Design, design. Pero may mga mga ganyan sa ano mga ibang bansa mga China, Taiwan, mga ganyan ang mga gamit.
Yan, maganda na ba Kalingap? Maganda na ba? Yan oh. Dito, mano ang init. Hindi mapasok.
Dapat dito pa, ano?
Oo. Pumasok din kasi init dyan.
Pag ganun pa dapat to para balance.
Ito lang dito kasi. Eh.
Maganda.
Kasi dito naman kami nagtatambay eh. Ayan. Pag ano, ganun ba? Pwede naman dyan itali. Ayan. Diba dyan, ganyan tali. Oh, di ba? Babayaran natin to kay Kuya Bal. Babayaran natin yan kay Kuya Bal, guys. Oh, para hindi masyado may, pero lusot pa rin ang init dito. Dito lang importante sa harap. Maganda, no? Maganda. Ayan. Yung mga kalingap, no? Ayan, ma-fold-fold siya. Ma-fold. Ma-fold-fold. Tatlo po yung order yan. one two fifty yan lahat. Ibig sabihin, magkano isa? Mahal ang isa. Hmm. Magulat si Kuya Bal pagdating. Uh. Okay ba, bayaran mo ako. one two fifty. <laughs> Ayan guys, oh.
Kung ano, kung four by four by five, four width, five feet. three width lang kasi to eh guys eh, three width. three width lang to, three width. Kung four ata siya kasya, no? Tama-tama, sukat na sukat. four by four, four by five. Eh. four, ito three lang kasi ito, three, three width and five feet. five feet. Ayan. So, bungal yun doon. Hindi siya ano. And estimate ko lang kasi wala kasing tape measure eh. Yan. Estimate. Kung ano talaga yan, sarado talaga yan siya. Hindi walang bungal. Kung uh, four width ba? O four width. Nawala eh. Ayan na. Okay, thank you guys. Thank you so much. Ayan. Ayan guys, oh. Okay, okay, okay.